Marabilos.
Ha?
Oh, MANSANITAS.
Mansanitas ini.
Kasi ano, Tagalog, Marabilos.
Guys, may kakaibang puno dito, ah, prutas. Ito ay, anong tawag dito?
Marabilos Tagalog.
Manzanita.
MANSANITAS.
Tagalog, Marabilos ito.
Ayun. Uh, let, ha?
Marabilos.
Sa Tagalog, Marabilos.
Maravilous. Sa ito.
Di ba pait ang Marabilos? So, try natin maghanap ng hinog.
Marvelous kuno, marvelous.
Kasi hindi hinog.
Yo.
Di. Ito daw siya guys, oh. Kaon, di ba?
Tinaon.
Oh.
<laughs>
Ano yung reaction?
Masarap.
Tamis. Tamis, tamis.
Tamis, tamis, no? Oo.
Adi, adi, adi.
Ay, Ato man.
Ano, damo bula. Oh, na yan. Video mo ko.
Ito, ito. Ato. Ayun, hinog. Yan, guys.
Ito na, nahulog.
Ay, nahulog, nahulog.
Pwede na, Tibbs.
Pwede na mag-vlogger, boss. So, ito na siya, guys.
Yung videographer.
Pwede na, Tibbs. Magsangkiig.
So, it is, try natin, ha.
<laughs>
Wala mo rin magkuhan sa alas.
Wow. Alsa ko, Pras.
Tamis ano, boss?
Tamis. Baka, ano, berry, no?
Oo.
Ma, medyo ma, mapakla na, ano, tawag dito, ma, bara ka ng baras, baras.
Ah, bakuan.
Oo, may doon siya. Ba't
Kaya,
No, may da,
liso-liso?
liso.
Mga seeds niya daw.
Liso na matamis. Ano ko na.
may, may ano din, may matamis, may hindi matamis.
Sweet and sour.
Oo. Sweet and sour.
Matamis ito siya.
Boss, boss, wala na kami minutes, boss.
one hundred fifty.
Okay.
Ah, maya pa.
Hapa. Naghahanap pa tayo, guys. So,
Ito na siya.
ito.
Hmm.
Ito.
Yun. Pwede, pwede.
Ha.
Pabay.
Pwede na si Ted.
Ay, tabon.
<laughs>
Ikaw, Tilo, si Ton. Ikaw kay Boss Mako. Para siya naman.
Ako sini magtilaw ako.
Testing ko.
Ito si Kalbo.
Yan.
Ah, siya ini. Marasa ini.
Tapos, yakan, sige.
Yan si Kalbo, marasa ito.
Sige.
Ole!
Ikaw. Tamis?
Hmm.
Mm. Mm.
Tuwa.
Ikaw liwat, boss, para makuan. May datom sa content ko.
Para ma-featured.
Mm-mm. So, boss, anong lasa? Uy, magtagalog kayo.
Tabang.
Ana ako kasi mga viewers para magreklamo ba?
Mataab ang
Pwede magtagalog.
Oo.
Karon.
Yep. Sige.
ano, tag-as na yan ang puno.
Ano, boss, ilang minutes na. Ayun, tara. Magkuha tag damo. Boss, panguha, boss, damo.
Hmm.
Kay kuwanta didi.
Pwede na oh. Pwede na ako.
Kulik, mangulikta na laki. Pati sa ungaya.
Salam.
Ikaw yan na ang videographer. Yan.
Ito ang aming nahuli. Karaon.
Lum- lumipad ang aming team. Ayan. Ito sira.
Kaya guys, ang dami guys.
At sumaka na ang aming team.
Ang Tagalog sa mansanitas, ang Tagalog.
Marab ay, ay, marabilis ko no?
Di, ang Maravilous is ano yan, mapait.
Iba ito.
Ah.
Iba itong tambal itong sa mga bughat.
Mora mansanitas la dago ng tawag.
Sa mga napasma na bughat.
Mm. Dire iba-iba na lugar may da iba-iba ra kuan tawag.
May mga may mga tawag. Oh.
Tawag, oo.
San Manitas.
So guys, ah, ano, isang uri ng ano, ng prutas na maliliit siya. Ah, parang berry din, di ba? Ang tawag dito sa province ng Samar is mansanitas. Iwan ko lang kung ano yung tawag naman sa ibang lugar.
Opo.
Ang dami nilang mansanitas. Ayan, oh.
Walay ako na lang.
Ayan.